Malapit na, ay di ko lang malapit na, pero na Opo.
Wow!
Tapos, para kasing merong may mga ano eh.
May pahintulot ni Kalingap Rab ang video na ito. Hindi kasi planado o inaasahan ang mga nangyari. Ang storya, si Jomar susunduin si Carla, pero parang may sira yung kotse niya. Kaya't tinawagan niya si Pastor E R. Sira ng kotse? <laughs> Bakit si Pastor E R? <laughs>
Ayan, so buti ngayon naabutan na natin si Kuya Joms. Kuya Joms, ano nangyari?
Mas E R, thank you po at andito ka ngayon.
Yeah!
Tawag yan, yung, yung sasakyan ko hindi umaandar ka, ay hindi nag-ano yung remote, yung remote.
Buti naman. Hala.
So, iniisip ko, baka two hours na.
Oo nga. Gaano ka nakatagal na nandito kanina? What?
Ay, two hours. Actually, ganun pa, pa kaming hapon, mga alas tres, alas dos, alas tres andito. Pero na ano ko po siya, opo,
Alas dos. Grabe, ang oras na po ngayon ay magsi-six na.
magsisix na.
Ah.
Actually, susundin kasi namin si Carla.
Ah, oh, nag-O J T siya ngayon kahit grade twelve.
Nag-O J T po siya dyan sa, opo.
Wow, wow. So, susundo ka, kaso nasira.
Kaso nasira.
<laughs>
Kasi pagtingin, pagbubuksan ko sana dito kanina kasi may ano ako, may kukunin po sana.
Oh.
Kaso,
Oh.
kaso hindi na po siya na-open, hindi siya na-unlock. So inisip ko baka ba yung sira yung sa remote.
Mm. Okay.
Ngayon po, pinalitan ko ng ano, battery yung sa remote.
Pinalitan mo ng battery. Tapos, tinesting mo lahat ng pwedeng gawin.
Testing ko ang lahat, pwede ko, nag, inikot ko na po yan kung saan may sensor yung battery, hindi pa rin.
Okay. Mm-hmm.
So yun po, tawag niyan, nag, ano na ako, nag-contact na ako kung saan mo.
Sino mga tinawagan mo?
Tinawagan mo, isa ka na po doon.
Okay.
So, sakto po is si Pastor E R is ano, may susunduin rin po pala.
Oo, susunduin ko si Ate Rachel.
Si Ate Rachel. Nakita ko po si Ate Rachel kanina doon.
Sabi nga niya kanina.
Opo. Kanina pa ako, two hours na akong problemado. <laughs> Ay, sorry po.
Ah.
<laughs> Laway ko.
Two hours.
Opo. Two hours na po. Tapos yun.
Grabe. So kung sakaling hindi natin maayos, hindi mo masusundo si Carla.
Opo. Hindi masusundo. Baka mag-commute lang din kami. <laughs> Kasama ko magko-commute.
Ah!
Ang bihira.
Grabe.
Grabe po.
Hassle. So mukhang may, mukhang may pinapahiwatig to, Kuya Joms.
Ewan ko nga eh. <laughs> Di ko alam, parang gustong magpapalit nga eh.
Grabe, parang, parang nagsisenyas po yung sasakyan na.
Nagsisinyas. Ano po?
So, anong nangyari? Kaya siya nasira dahil, dahil anong nangyari kung bakit lowbat, may naiwan ka.
Lowbat po pala. Ano po, pagtingin po ni Kuya, yung ano po natin,
Ah, buti may nakuha kang ano.
nakaano, nakabukas yung side headlight ko.
Hindi siya nag-alarm na.
Hindi na po siya nag-alarm.
So, may parang ski ka nga para buksan.
Opo, opo. Kani kanina parang nag-hesitate akong buksan kasi alam ko kasi mag-alarm yan eh.
Tapos, mm, yeah.
So, Eh, ngayon lowbat po pala kaya hindi naman siya nag-alarm.
Ayan. So, tingnan natin, Kuya Joms, kung mapapagana. Buti na lang.
O
Gagawin natin ay isi-series po natin. Kasi low bat yung ano, instead na maghanap pa sila po ng magcha-charge, ay,
Opo. Opo. Yung sa battery niyo po muna. Okey lang ba pa-C R?
ayan, so abangan natin. Kaya nga, eh, na-off niya eh. Sana hindi masira.
Di naman po yata.
<laughs> Lagot ka kay Ate Rachel.
<laughs> Lagot po ako kasi kung ano, if ever man.
Mag... Alam ko bawal yan eh. Nang matagal. Baka, baka mag-reset ang ano niyan.
Lagot ko po ang battery. Di naman po kaya ano kuya, Kuya Richard, si Kuya Richard po eh.
Para kay Kuya Joms, ni-risk po na yung masira yung sa amin.
Uy, grabe naman po.
<laughs> Kuya Jomar, kunwari lang, nagsisenyas yung sasakyan, no?
Ano po?
Na parang mukhang napagsilbihan ka na ng matagal.
Opo. Mm.
At payag siya na paltan mo na siya.
Five years na po eh.
Ano mga pangarap na sasakyan na medyo nakwento mo na rin sa ating mga viewers?
Ah. Ah, ano po, parang nagtingin-tingin din kasi ako.
Wow, nagtingin-tingin.
Oo, tingin-tingin lang.
Mm.
So, parang napupusuan ko ngayon yung ano po eh, hindi pa po kaya ang S U V eh. So, ano lang po muna tayo, um, Veloz po.
Ah! Ano tayo? Wow, Toyota.
Veloz. Toyota Veloz po.
Talagang hindi nawala sa puso mo ang Toyota kahit nag-testing tayo ng ano, ng Honda.
Ah? O siyempre Toyota tayo. Ng Honda? <laughs> Ayoko nun na-bash tayo.
Ayan, so <laughs> ayan, titingnan natin po.
<laughs> Po? Ay sige po, tingnan po natin.
Tetestingin natin kung ating pagsaklolo kay Kuya Joms.
Sana gumana. Sana gumana. Ayun.
Ay, grabe.
Grabe.
Gumana, Kuya Joms.
Gumana siya.
Masusundo na si Ate Carls.
Siya nga po eh. Baka po pwede po nating ano si Carla mamaya. Pa pa-out na din po yun, alas sais.
Ah, sige, sige, sige.
Mm.
Wow.
At si Kalingap David.
Wow.
E R. <laughs>
Yan po ang ating ambag.
Opo. Thank you pa C R. Sobrang salamat po.
Saan mo naman nakakita si Kuya?
Ano po? Andun po sa ano, dun sa, yung sabi mo po, sa may tint po.
Doon nga sa sinabi ko. Yung sa may tint. Ah, doon, ka, doon ako dapat magpapalagay din ng tint eh.
Ay, siya po. Eh, sakto, pa, pa-out na din po sila.
Wow. Siya.
Kasi five, ano na din eh, five thirty.
Ku- Kuya Joms, habang nandito ka pa at samantalahin ko na, anong mga latest natin sa JomCar?
Po. Sige po. Latest po natin sa JomCar. Ano po bang latest natin? Malapit na, ay di ko lang malapit na, pero na, halos nabubuo na po yung bahay po ni Carla.
Wow.
Opo. Tapos, para kasing merong may mga ano eh, may mga nag-sponsor po ng mga gamit.
Amazing. Yung, yung bahay.
Amazing. Yung bahay, nabigla nga ako, may, may, may ano yung ano na, parang may aircon.
Wow. Pambihira, may aircon na.
Oo, nagpa-ready na si Kalingap Rab ng aircon na sasalpakan.
O, tapos. Wow.
Tapos may pa-chandelier. Yun na, <laughs> yun na nga eh.
Talaga. Ayos.
Yun na nga eh.
Mukhang marami excited, ano?
Maraming excited po eh.
Ang isa excited din ako sa kanya, na-share niya doon sa Bible study ng nakaraan.
Opo.
Gagraduate na siya.
Ay, oo po.
Tama?
Tama po.
Wow.
Kaya meron po siya ngayong O J T.
So, ga-graduate na siya.
Ah, kaya may O J T siya. So, susunduin.
Mm.
So, yan, yan bang pagsundo na yan, may paalam ba yan sa magulang?
Susunduin po.
Kasi syempre, pastor ako, stricto din ako sa mga ganyang bagay.
Ay ano naman po, ah, may permiso naman po.
<laughs> Ay, siya?
Opo.
Wow.
Tsaka sa ngayon po, um, kay Kalingap Rab po siya nakaano, um, tumutuloy.
Ay, ang galing. Ah, kaya nakikita ko pala kay ano, laging kasama ni Ate Jack.
Ang galing. Opo. Actually po meron po siya ng parang gusto rin mag-sponsor ng ano, rentahan, apartment, pero since ten days lang naman po, um, ten days lang naman, so mala madali lang naman.
Apartment. Tsaka okay din naman talaga kila ano.
Oo, mas safe pa po, ah, kila Kal
So, napagana po ulit.
Pagana na nga po ulit.
Yay!
Eh, pas E R
At congrats sa papalit.
Saan po?
May may pangalan ba do?
Uy! Ato?
Ito.
Ito po, si Rice.
Si kotse mo, may pangalan do. Sino? Si Rice?
Rice.
Rice?
Kasi may kanin.
Bakit Rice? <laughs>
Like, <laughs> makikanin po kasi ako. Kaya ano, rice is life kasi sa akin.
Makikanin.
Eh, nung binili ko po kasi ito, sobrang mahilig ko sa kanin.
Ah, kaya pala.
Kaya rice ang itinawag ko dito.
Nice, nice, nice.
Mm.
Sige, Kuya Joms, tagumpay tayo sa ano to?
Thank you po, Pas E R. Grabe, thank you.
Yeah. Gano'n ba na ba to talaga katagal si Rice at parang minsan nagkakaproblema na?
Ah. <laughs> Ano po kasi ito eh, year model niya po is ano pa, two thousand six.
two thousand six!
two thousand, ay gano'n na.
Sabay, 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 sabay. Please subscribe!
YouTuber din.
Salamat po sa inyo. Thank you.